Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap at mga kaibigan. Muling nagbabalik ang inyong lingkod, M S G Channel. So magbibigay po ako ng konting reaction po dito patungkol sa uh, food trip ni Sis Ana Kuroda. Uh, kasama dito si Rheina at syempre ang kanyang mama na si Sis Ate Roda. Ayan, kasama rin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at sa mga kasamahan nilang mga charity vlogger. So, panoorin po natin at bago natin bigyan ng reaction. So, ito na guys.
So yan po mga kalingap. Tigilan yung order mo, tigilan. Bawat isa, tig-apat. Marami na yun. Hindi na mo
So, ayan mga kalingap, kasama po dito si Kuya Mel, si Pastor J. Morelo, at si kasama rin dito si Mister J at yung iba pang mga kasamahan na charity vlogger. So, habang naghihintay sila ng kanilang mga order, so panoorin po natin kung ano-ano ang kanilang mga order. So, marami po sila at uh, mga eighteen, fifteen or eighteen peoples. Ayan, panoorin po natin.
hindi na maubos yun. Okay na yun. So yan po mga kalingap, mga kaibigan. Bigay si
So, ayan po mga kalingap, may dalang pasalubong si Sis Ana Kuroda para kay Rheina. So, panoorin po natin kung ano ang naging reaksyon ni Rheina habang tinatanggap niya yung uh, regalo ni Sis Ana Kuroda.
si ano. Ay, payong, grabe. Payong. Binigay niya.
Wow, ang ganda naman. Na-appreciate na talaga ni Rheina ang mga regalo na binibigay sa kanya. May tumbler, may payong, yun daw ang importante sabi ni Sis Ana Kuroda. At syempre yung una-unang binuksan ni Rheina ay yung kanyang beauty kit, pampaganda. So, kakaiba na talaga si Rheina. Uh, magaling na talaga siya, di ba?
Uh, dahil na-appreciate niya yung mga tinatanggap niyang regalo at marunong na rin siyang magpasalamat. So pakinggan po natin kung ano ang uh, sasabihin ni Rheina kay Sis Ana Kuroda.
Kaya kasi mainit ngayon. Yung na, yung, ayan, para hindi mag Sige, sige. Mainit kasi. Mainit, tapos yan, tsaka payong, tsaka
Kalingap.
O di ba guys, narinig nyo? Thank you po, sabi ni Rheina. So kakaiba na talaga, no? Uh, masaya tayo para kay Rheina at sana ay tuloy-tuloy na ang kanyang paggaling at alam naman natin simulat sapul at hanggang ngayon ay uh, andyan pa rin si Rheina sa uh, pagmamahal at pag-aalaga ng Kalingap. Kagaya ni Ate Rhoda na uh, mapagmahal, matyaga, uh, walang sawang pag-aalaga at pagmamahal kay Rheina hanggang sa ganyan na ang inabot ni Rheina. So sana tuloy-tuloy na yan at uh, hindi na magbabalik ang kanyang uh, uh, sakit. So alam naman natin na si Rheina ngayon ay uh, marami ng uh, marami ng pera, may nagmamahal sa kanya, mga supporters, mga viewers, mga sponsors, at lalong-lalo na kina Kuya Val Santos Matubang, Family Matubang, Ate Edna, at siyempre si Kalingaprab na uh, siyang tumulong, at andyan din si Sis Rhoda. Ayan, uh, suportahan po natin Rhoda Mix Vlog. Ayan, at Val Santos Matubang at Ate Edna Vlogs. At sa lahat ng mga Kalinga partners, suportahan po natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, isubscribe na po natin sila. At siyempre si Ana Kuroda, ayan, subscribe po natin. At siyempre, ganoon na rin sa inyong lingkod, M S G Channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, isubscribe nyo na rin. So ito guys, ipagpatuloy pa natin. Napaka-sweet na bata si Rheina. At kung Kung ina-appreciate siya ay uh, ganyan talaga, no? Yumayakap talaga siya at masayang masaya. Siyempre masaya rin si uh, Sis Ana Kuroda. So maraming maraming salamat sa lahat na nagmamahal kay Rheina. Hindi ganyan si Rheina kung walang mga taong sumusuporta sa kanya. So maraming maraming salamat talaga sa mga uh, Matubang family at sa mga nagmamahal kay Rheina. Maraming salamat at isa na ako dyan, siyempre. So alam naman natin, no, si Rheina ay magaling sumayaw, magaling din kumanta, at siyempre basketball players. Three points pa ang kanyang uh, pag-shoot sa bola. As kung maalala ninyo guys, nung nag-celebrate si Kalingaprab ng million views ni Rheina ay uh, diba nakita natin na andun sila sa swimming pool at si Rheina ay sumali rin sa pagbabasketball. Diba three points noon. So maraming talent si Rheina. Uh, hindi lang sa pagsasayaw, pagkanta. <laughs> Ayan guys, nadadala na rin si Sis Ana Kuroda sa pagsayaw. Habang nanonood sila sa cellphone, sa kanyang TikTok, ay ayan, uh, sumasayaw sila. Magaling sumayaw si Rheina guys, di ba? At hindi rin siya mahiyain. So pagpatuloy po natin. Magaling din si Sis Ana Kuroda. Magaling din sumabay.
So, mga kalingap, tayo po naghihintay pa po ng pagkain.
So ayan guys, dumating na yung mga hinihintay nilang mga pagkain. Di ba napakasarap ang kanilang mga orders. So tignan po natin.
Mga kaibigan, kain na tayo.
Yan na po yung service. Serving, serving foods. Yan. Serving foods. So mga kalingap, kain tayo mga kalingap. Ngayon po ay uh, nagpaano si Ana Kuroda po, pakain sa atin. Kasama si Rheina.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the